Hi everyone! Welcome sa aking video. At sa video na to ay magkikwento lang tayo ng mga ginawa natin today. Since nag-medical ako today para sa pre-employment ko, diba? Na sasabi ko naman na yan dito sa aking channel. And yung journey ko kanina sa pagpapamedical ay hindi ko na na-videohan dahil syempre bawal naman tayong mag-video sa loob ng premises ng clinic dahil malalabag nga naman natin yung Data Privacy Act pag nag-video ako doon at masisita nga naman ako ng mga staff doon. So, ang ginawa ko na lang is uh, ikikwento ko na lang yung mga ginawa ko kanina. So, part nung aking pre-employment na requirements sa medical is yung x-ray, yung ang blood count, ayan, yung fecalysis, urinalysis, drug test, and physical examination. So, dun sa mga yon, nagawa ko na yun lahat. So, dumating ako kanina around nine. Oo, nine papuntang ten, mga ganon, between nun, yon. Tapos, pagdating na pagkadating ko is, pumunta ako agad ng cashier. So, hindi ko na i-disclose yung name ng clinic since baka bawal din. Pero, i-share ko na lang yung experience ko kanina. So, papunta ko kanina, pumunta ako ng um, cashier. Tapos, nag-inquire ako regarding sa kanilang pre-employment package. Tapos, ang sabi nila, if with drug test, it's one two. So, naaalala ko kasi nung last time na nag-medical ako, no? Nasa eight fifty lang yun, guys. Ngayon, ang mahal na pala niya. So, matagal na rin pala akong hindi nag-medical. So, ayun. Kanina, syempre, mag, magto two years na rin ako, guys, na yung huli kong beses na nag-medical. So, kwento ko lang ulit, nung time na yon, three times akong tinusok, no? So, hindi na ako natatakot sa karayom during those times. Pero ngayon, grabe yung nginig ko. Parang, parang first time ulit na, ewan ko ba, may takot kasi ako sa karayom eh. So, ngayon, medyo nanginginig ako. Buti na lang, magaling yung nagtusok. Although masakit, nararamdaman mo may karayom, ganyan. Pero, mabait naman siya. And very, very gentle naman yung paghawak niya sa aking kamay, guys. Kahit nanginginig ako nung, ay naku. Ayan, hindi naman siya masyadong pumasa. Hindi siya masyadong pumasa. Tinanggal ko na pala. Pero nararamdaman mo pa din na may masakit. Kasi syempre, tinusok ugat natin. Talagang masakit yan. So, ayun. Na- nakompleto ko yung... Kasi nung pagdating ko doon, pinapaihi na tayo agad para sa drug test.
and urinalysis. Siyempre hindi pa ako naiihi nun. So sabi ko hindi pa po ako naiihi. So nag-fill up na muna ako. Nung nag-fill up na ako, upo-upo tayo sa gilid, inom-inom tubig para siyempre maihi. Hindi ako maihi guys. Tapos sabi ko, sabi nung ano sa akin, nung assist, nag-a-assist doon, na sige magpa-ano ka muna, magpakuha ka na muna ng dugo. Para siyempre hindi sayang yung oras, ganun. So nagpakuha na muna ako ng dugo. Ayun, grabe nginig ko noon. Sabi ko, ala, ganito pala yung feeling pag ang tagal mo nang natengga, ganun. Tagal mo nang hindi nagpapa-blood, blood, blood chem. Kasi nag-medical naman ako last year, di ba may mga annual physical examination tayo. Pero ano rin yun eh, one year ago na rin. So parang, ib- at saka nung time na yon, makwento ko lang, yung pagkuha ng dugo is dito sa tip ng daliri. Yung tinutusok lang na gano'n. Tapos yun na yun, yung dugo. Eh this time, ano, injection. Tapos ang daming kinuha sa akin. Nakita ko, ang daming kinuha. So ayun, napaka-ignorante ano. So ayun, nung kinuha na ako ng dugo, umakyat na ako. Ay, I mean, nasa, ano yun, second floor. So, umakyat na ako ulit na nakuha na na po akong dugo. And then, in-x-ray na ako, guys. Tapos, nung pag-x-ray sa akin, is, sabi ko, tatry ko ng ano, umihi para matapos na. Tapos yun, tapos na rin yung drug test, tapos na rin yung urinalysis, ayan. Tapos, sabi niya sa akin, yung fecalysis is, wala daw dun sa building nila. Iuwi mo talaga siya para dun, dun mo i-take yung, kunin yung sample. So, inuwi ko yung lagayan, binigyan naman ako ng lagayan. Tapos, pumila na ako ngayon sa physical examination. Tapos, yun lang, medyo natagalan lang tayo dun kasi wala pang doktor. So, umalis na muna ako kasi, ano na rin yun eh, magwa-one na. So, nagugutom na ako and dumadami na yung tao. Tapos, ayun, sabi ko, balik ako mga three para sure na talaga may doktor. And sure na rin na naka-poop na ako. Kasi, four yung deadline ko eh. Kailangan madala ko yung poop ng four. Pag hin-, lumagpas na ako ng four, wala na, ulit, ulit ka na naman. So, buti na lang nadala ko na siya, guys. And iniwan, pinaiwan na sa akin dun sa taas. So, iniwan ko na dun. Pagbaba ko dun sa baba, ang sabi sa akin, wala na yung doktor, nakaalis na. Ayun, hindi ko na siya naabutan. So, babalik na lang ulit ako on the other day.
Hi! So today is Friday and itutuloy ko na yung continuation ng pagme-medical ko. So samahan niyo ako na kumpletuhin yung medical ko, which is yung physical examination. And itatry na rin natin kunin yung result today para wala na tayong babalikan bukas. So, bye!
Hello everyone! So ayan, nakauwi na ako and uh, sa wakas natapos ko na yung physical examination and binigay ko na siya dun sa kabilang pinto. So ang sabi sa akin is tomorrow daw ng ten A M pwede ko nang makuha yung result. So babalikan ko siya bukas siguro mga after lunch na. Kasi baka mamaya ten hindi pa ready. So mga after lunch ko na yon babalikan. So ayan, sobrang init. Kitang-kita naman, napawis na pawis ako. So sobrang init. Ayan. So yan, para sa update ko sa aking pagme-medical.
Hello everyone! So today ay Saturday. So ayan, a little bit update lang sa aking ginawang pagme-medical. So muntik ko nang makalimutang mag-video, no? Dahil ayan, ay hinabot na ako ng gabi at ngayon ay eight thirty-eight na. At muntik-muntik ko na talaga siyang malimutan. Buti na lang naalala ko na, hala, nag-medical nga pa, kumuha nga pala ako ng medical kanina and hindi pa ako nakaka-update. So ayan, hawak ko na yung result. Ayan, nandito na siya actually. And inayos ko na nga siya, ayan, no? Nakikita nyo, nakaayos na yung aking requirements kasi red, nire-ready ko na siya for Monday. So nalimutan ko na talaga na mag-video na, na mag-update dito sa YouTube channel. Ano. So ayan, nakuha ko na yung result. And first time in the history na naging maayos ang aking pagmumukha sa medical. Ayan. So hindi ko na ipapakita yung mga details. Pero ayan. So first time na maayos ang aking pagmumukha dito. Hindi ako mukhang naka-drugs. <laughs> Drug test siya, pero mukha akong naka-drugs. Kasi syempre papadaanin ka muna nila sa mga, ah, sa mga ibang part. Kunyari, yung kukuha na ka ng dugo, i-x-ray ka, pipila ka ng mahaba, tapos syempre kailangan pilitin mo na makaihi ka na agad, diba? Para hindi ka na babalik-balik. Kasi kailangan mong punuin yung sa drug test, kailangan mong punuin yung sa bote ng urinary, urinalysis, no? Tapos kailangan mo rin makapoop para sa fecalysis, diba? So, hagardus versosa ka na talaga sa buong araw na yon bago ka pa nila pipicturan para sa biometrics. So, nung time na yon, pinaghandaan ko yon, hindi ako nagpaka-haggard. Ayan, first time, mag-ayos tayo, no? Maayos ang ating itsura. And negative yan. Negative yan. Hindi ako, hindi ako drug addict, ano, ayan, kita yan dyan. Negative yan. So, ayan. Hindi ko na mapakita yung mga iba pang details, pero para i-summarize, ay fit to work ako. Ayan, itatago ko na yung name ng company, ng ano, clinic. Pero ayan, kita-kita naman, fit to work ako, guys. And,
Ang advice lang ni doctor sa akin is magpapayat. So, ayun. On process naman na. Pero alam niyo na, di ba? Sabi ko nga sa mga previous videos ko, dahil dumaan yung New Year, napalaban na naman ako. Since seventy-one na ako dapat nun, naging seventy-four point eight na naman ako ngayon. Tama ba? seventy-four. Oh, di ba? seventy-four point eight nga. So, ayan. Yun na nga. Magpapapayat na ako ulit. Hopefully, pumayat na nga ako. And update ko na lang kayo kung ilang buwan yung gugugulin ko ulit o baka isang taon na naman para pumayat ulit. So, ayan. Yun na, para sa update ngayong araw na to, na in-update ko lang talaga kayo para masummarize at makonclude ko na tong video. So, ayan. I-update ko kayo siguro sa Monday kung, um, kumusta yung first day ko, ganyan. Hindi ko siya maipapangako na mabibidyohan ko yung, yung talagang biyahe. Kasi, syempre, mag-E M R T ako. Mahirap. Makikipagbaragan ako doon. Baka mamaya punong-puno yung tren. Balitaan ko na lang kayo. Okay? So, pero tatry ko pa rin na mag-video. So, ayan. Sana ay natuwa kayo sa video na to. Hindi ko alam kung anong mapupulot nyo dito. Pero, ayun. See you sa mga next ko pang video. Bye!